Gusto mo ba mag-alaga ng native chicken? Ah, simulan nyo na mga kamanok. Ah, sa simula lang po, medyo mahirap yung pag-aalaga ng manok natin. Ah, tiyaga-tiyaga lang po. Ah, bale ako nagsimula po nito mga kamanok ay isang tandang at isang mangitlog na manok. Ayan. Sa ngayon po, ah, medyo dumami na po yung mga manok natin. Paunti-unti lang po siyang dumadami. Bale, ang patuka ko pala nito mga kamanok ay simple lang po ang mga patuka nito. Ah, mga ano lang, tira-tira na kanin. Yan, paka gabi, paka umaga, ah, pinapatuka ko po sila. At bumibili rin pa ako ng kaunting feeds para panghalo po sa mga manok natin. Yan. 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 Kaya sa mga gustong magpa-native chicken dyan, ah, simulan nyo na po kasi kahit makakaunting puhunan lang, pwede na kayo makapagsimula. Ah, akin nga po ay ito, medyo dumadami na. Ah, medyo, medyo malaki-laki na rin yung kapital kahit pa paano. And then may extra income po kayo baka nag-alaga ko yan ng native chicken. Then minsan po nakakaalis din to ng stress kasi mas maganda po yung bakuran natin, may mga alagang native chicken. Uh, pampatanggal po ng stress natin mga kamanok. Yan, sa mga nanonood po sa atin, uh, thank you very much po sa lagi niyong pagsubaybay sa vlog natin sa Kamanok Official. Yan, thank you, thank you po sa mga laging sumusuporta and nagpa-follow sa vlog natin. Yan. Kaya kung gusto niyo magsimula ng manukan, uh, simulan niyo na po. Huwag niyo nang patagalin and magkaroon din po kayo ng extra income.